So guys, yan guys, pakita ko sa inyong hinang ko. 5 layer, 5 layer yan guys. Yan talagang hinang ko guys. Sabi sa dito, okay daw ang hinang ko. Napakaganda daw. Siyempre guys, quality tayo magtrabaho guys. Hindi lang hinang-hinang lang tayo na sabihin na magaling. Ito talaga sa akin, yun na talagang hinang ko guys. Forever na talaga yan. Yan guys, tagal na tayo sa welding. So siyempre alam na natin yung mga teknik, no? Alam na natin mga teknik, paano pagandahin yung hinang. Yan guys. Kung gusto nyo guys, paano pagandahin yung hinang. Yan guys, walang grind-grind yung guys. Diretso na. Patong. Gulat kayo guys, bakit maganda? Siyempre guys, sanay na tayo sa hinang guys. Yan guys, oh. Panoorin mo guys. Hindi mabasta-basta yan guys. Kung sino yung comment lang kayo sa inbox, kung sinong papalag, pustahan tayo. Kung sino papalag sa hinang dyan, yung mga welder dyan. Kung gusto nyo makipustahan, hahamunin ko kayo. Hahamunin ko kayo dito sa hinang. EI ako guys. Kung gusto nyo makiglaban sa EI, sige, subukan nyo guys. Yan, pakita ko sa inyo ang hinang ko guys. Hindi to ano guys, paikot yan guys. Yung hinang ko guys. Yan. Pakita ko sa inyo guys. Kasi nag-OT kami ngayon, alas 9, no? Kakatapos lang guys. So, siyempre, pahinga konti. Videohan natin, no? Para may makikita tayo. At may katutulong tayo sa mga bagong welder, no? Paano paghinang. Yan guys. Yan. Kung gusto nyo hamunin guys, hamunin nyo lang. Comment lang kayo sa aking sa inbox sa YouTube channel. Ikakasa ako, kakasa kita guys. Papatulan kita. Yan. Kung sinong papalag dyan, pustahan, wala akong problema. Kung magkano ang pusta nyo guys sa hinang. Yan. EI ako guys. Ito kalupit yung EI. Panoorin nyo guys. Ang EI guys, hindi mabasta-basta. Kung kahit saan ka pa nga welder, galing ka pa sa Australia, Japan, Saudi, may kasama ako dito.
Di ako magpatalo sa kanila. Galing abroad din sila. Ito guys, panoorin nyo. Yan guys, ilang patong yan, ilang pasada. Apat yan kapasada guys. Una, root pass. Sunod, hot pass. Piling. Yan guys. Penetration. At saka capping guys. Yan ang final guys. Pinanood dito sa mga foreman guys, sa engineer. Sabi nila, napakalupit daw. Oh, wala akong magawa. Hindi ako mayabang guys. Yan lang talagang hinang ko guys. Dati pa lang ako. Galing ako nag-OJT training guys sa barko guys. Gusto nyo malaman, sa Ozamiz City. Yan sa pantalan sa Ozamiz City guys. Diyan ako nag-OJT. 6 months ako nag-OJT guys. Kaya ito, makikita nyo to. Yung hinang na guys. Kung gusto nyo guys, gagaya magaya nyo to guys. Pero dadaanan nyo ilang taon pa bago nyo to makukuha guys. So yan guys. Bukas, abangan nyo naman ulit yung video guys. Mag-live ako. Yan guys. Panoorin mo. Panoorin nyo guys itong video guys.
Hinang ko malasi.
Oh, anong masasabi? Interviewin ko yung welder guys na kasama ko, EI.
Oh, okay kayo.
Ilang taon siya galing sa Saudi, no?
Okay kayo.
Ngayon, dito muna siya sa lokal kasi wala pang para sa Saudi. Ngayon, interviewin ko anong masasabi niya sa hinang ko.
Okay kayo.
Boss, anong masasabi mo sa hinang?
100%. Okay kayo. Number 1.
Oh, yan.
Okay kayo yan.
Yan guys.
Very good.
Very good.
Very good welder.
Oh, yan guys. Oh, para maniwala kayo guys, baka sabihin nyo guys, hindi yan ako naghinang. Pangit naman mag-video tayo guys na hindi natin sarili nga hinang. Ayan guys. Yung mga bagong welder dyan, tanong lang kayo. Comment lang kayo sa inbox kung gusto ninyo. Gusto ninyo magpaturo, turuan ko kayo. Yung mga malupit na welder, kung gusto nyo hamunin ako, postahan. O sige, postahan tayo guys. Walang problema. Walang atrasan. O yan guys, hindi ba mayabang guys. Ato i-zoom guys para makita nyo ang kaliskis. Yan guys. Yan. O.
Yan ang hinang ko guys. So guys, palipat na kami sa ibang area kasi tapos na dito guys. Yan guys, sige guys. Sige, ingat kayo guys. Bye bye. Paki-comment lang guys. Paano pag road pass, paano pag hot pass, paano pag peeling, paano pag penetration, paano pag capping. Tanong lang kayo guys. Ito nga rod ang ginamit ko guys. 817. 87018 nga rod guys. Yan. Panoorin nyo. So, bukas guys, abangan nyo. Mag live ako. So, maraming salamat guys. Ako pala, si Berto Angas. Bye-bye. Paki-subscribe sa aking channel, paki-share, and like, comment. Huwag kalimutan mag-subscribe. Bye-bye. Ingat po kayo sa nanonood ng mga lahat ng welder dyan. Tanong lang kayo sa akin, paano? Turuan kita. Ayan guys, maraming salamat.